Kinabukasan nga dito sa Sucat, pumunta nga dito si Marinel na may dala nga siyang pagkain. Hindi siya pumasok sa trabaho niya kasi yung schedule niya papunta ng dentist kasi magpapa-adjust nga siya ng brace.
Ngayon
Pagka magkakasama nga kaming magkakapatid, mga buhay nga lang nga din namin yung pinag-uusapan nga namin.
kung
Ano nga yung mga napupuna namin sa isa't isa, talagang pinaprangka namin yung isa't isa.
kaya minsan
Minsan mga nag-aaway din, maya-maya bati na din. So yun, di ba parang mga bata lang.
kinahap
Kinahapunan nga, pauwi na rin ako ng poblasyon, dumaan nga muna ako ng festival. Pupunta nga ako ng Landmark kasi bibili naman ako ng sandals. So yun guys, alam nyo ba, ang daming nagme-message or nag-i-email sa akin, mga friend ko at mga followers.
kin kahit
Nga sa comment section, Afam reveal nga daw. Meron ngang mga friends ako na nagme-message kung taga saan daw ba yung Afam ko, ilang taon na. Gusto din nilang makita yung pictures.
gusto bakit
Daw hindi ko siya ipinakita sa vlog ko. So yun, habang andito nga ako sa Landmark at naghahanap ng slippers ko, magkwentuhan muna tayo.
dun pa lang
Lang sa pangalawang video ko na kasama ko nga siya, talagang sinabi ko nga na hindi ko muna siya i-reveal.
at
Sinabi ko nga na gusto ko siyang i-reveal sa susunod nga naming pagkikita pa. Kasi nga feeling ko ang dami pa naming tatahaking landas. So in short, ayoko talagang manigurado na kami na talagang dalawa.
so
Way back nga nung nagtatrabaho ako sa Japan, meron akong ka-L D R na taga U K.
way no
Noon talaga nag-expect ako na akala ko kami na talagang dalawa. Kasi nga halos kilala na siya ng buong pamilya ko.
kasi
Then gumagawa nga ako ng video na kasama siya. So yun, ganun nga yung ginagawa nga namin para hindi nga kami mainip sa ganong sitwasyon nga namin.
at
Umabot nga kami ng tatlong taon at kalahati. So yun, magkikita naman sana kami.
te
Nakabili na rin nga siya ng ticket noon. Kaya lang bigla nga dumating yung COVID.
kaya
Kaya yun nga, nawala na lahat. Parang nawalan din siya ng pag-asa kasi noon na talagang magkikita nga kami.
hanggang
Hanggang sa nag-break nga kami na hindi man lang kami nagkikita. So yun nga, napaka-unfair lang talaga kasi nga gaano pa katagal namin pinagtiisan yung L D R, wala rin talagang nangyari.
ta kahit kasi
Kasi nga hindi talaga kami para sa isa't isa.
kaya
Hindi rin talaga ako masyadong umaasa ngayon kasi nga mahirap masaktan. Charot. So far naman, yung Afam ko ngayon, okay naman kaming dalawa.
simula
Simula nga nung umuwi siya sa bansa nga nila, updated naman yung pag-uusap nga namin.
at
Meron din naman kaming mga plano.
so yun
Nakilala ko nga yung Afam ko last October twenty twenty-three.
at
Kung may magtatanong man kung saan man kaming apps nagkakilala. So yun guys, sa Pina app, yun nga, simula nga nung nag-usap kami, tuloy-tuloy naman yun. And in-invite nga niya ako na magbakasyon kasama niya sa ibang bansa. Yun nga lang, di ba na-upload ako kaya hindi ako natuloy.
sa anyway
Anyway, thankful pa rin ako kasi nga binisita niya pa rin ako dito.
kahit
Saglit lang nga na panahon para lang siguro mapakita niya sa akin na seryoso din talaga siya. Kaya yon, pare-parehas tayong mag-abang sa susunod na mga kabanata. Charot. Kasi ako talaga yung mindset ko talaga ngayon kung ano yung mangyayari, dun tayo. Kasi hindi naman talaga natin hawak yung mga bagay na mangyayari nga sa buhay nga natin.
mga
Kaya sumusunod lang din talaga ako sa agos.
at
Kung saan nga ako magiging masaya, syempre dun ako. So yun guys, yung dahilan ko kaya hindi ko na muna siya ipinapakita nga sa vlog ko.
sana
Sana lang talaga naiintindihan nyo yung ipinaglalaban ko. Charot. So yun na guys, hanggang dito na lang po ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!